Meron ako ditong pinalalambot na liempo, guys. Oh. Tinimplahan ko siya ng asin, pamintang pino, at saka bawang. Linagyan ko rin ng pamintang buo, guys. At saka sibuyas, bawang sibuyas, yun lang. Tapos ipriprito ko siya. Lechong kawali. Ang gagawin ako ditong gulay. So, ayan, guys. Nahugasan ko na yan. Hiniwalay ko yung tangkay niya, guys, sa dahon. Ayan. Hinuhugasan ko siya ng maigi. So, ayan, guys. Tayo na mag-umpisa maggisa. Ayan, yun. Dito ako kukuha ng mantika sa pinagprituhan. Pinagprituhan yan ng pork. So, ayan. Gisa na natin itong bawang. Yung maraming sibuyas para mabango. Ilagay na natin itong pork. Kasi ito yung soy sauce at saka kalamansi. Yun ay ano. Ang bango, ang bango. Kaunting mikos-mikos lang yan kasi ano, luto na yung pork natin, yung pamintang pino. Itong pinagpakuluan ko kanina, guys, ng pork, pinagpalambutan ko, isasabaw natin. Ayan, nandito lahat ang lasa niya. Lagay na natin yung tangkay. Tangkay ng kangkong. Huli natin yung dahon kasi madali maluto yun. Lagyan natin ng liquid seasoning pang padagdag aroma. Sarap. Amoy pa lang, mabubusog ka na. Ilagay na natin yung dahon, guys. Dahon ng kangkong. Ayan. Hinugasan ko na maigi yan, guys. Anim na beses. Para sure tayo na malinis. Siyempre sa palengke natin nabili ito. Ang bango niya, guys. Ang daming sahog. O, diba? Lumiit siya. Kumunti. Kanina tingnan mo, napakarami. Nung naluto, ayan. Kumunti na siya.
Adobong kangkong. Ang sarap. Sarap, may gulay. Bye.